Saan mo siya kasi pag,
Tao, dali tao. Ano yan?
Hindi na.
Oh, isa pang eyes.
Hindi na.
Dito. Oh, nose, nose.
Ate, nakita ko.
Ala! Buray mo to, buray mo. Buray natin. Oh, nose, nose.
Ah, sakit.
Bibig, bibig. Mouth.
ba't madilim? Ay,
Bilog. Ala! Haba. Circle ka dito, circle na malaki. Na big circle.
Dito?
Dito, hindi. Dito, ganun.
Eh, tao?
No! No. Ay, dito lagay mo ganun.
Tao?
Hindi dito, pag ganun.
Dito na.
<laughs>
doon ka banda sa taas, Mel.
Wala na.
Mel, wag mo siyang dikitan.
Oh, sulat ka ulit dito, circle.
Ay! Mamaya ko lang mamaya.
Bura ko, bura ko. Ako bura, dali.
Kuna. Mamaya. Ay, ko na.
Oh, drawing ka na, dali, dali.
Ay, sige, ako lang eh. Dito ko sa.
Oh, bura mo to, dali. Bura mo.
Ito pa oh.
Galing ah. Drawing mo yung nasa kuko ni Mami, dali.
Doon banda, Mel.
Drawing mo.
Mikee, doon ka banda. Wag yun. Susulatan niya yung parang.
<laughs> Hindi, dito, dali.
Doon ka, Mikee, banda.
Halika dito.
Wag dito malapit sa akin.
Orong tayo eh.
Gumagaya kasi kay Mayel. Sige na, mag-drawing ka na ng circle.
Tao muna. Tao muna eh.
Sige, tao.
Ta.
Meron ka, Mel. Binilan nga kayo tag-isa eh, para wala.
Bata, bata.
Oh, nose pa, nose, nose, nose.
Ano yan, Mikee?
Bata.
Ay.
Eyes.
Ay.
Nose.
Ilong.
Oh, galing ah.
Mouth, mouth.
Mouth naman, mouth, mouth.
Miguel.
Ah, bilag dito, bilag, bilag.
Ah, galing ah. Ay, walang drawing si Mikee ah. Circle, circle. Wow, galing ah.
Wow!
Galing, Mikee, drawing ah.
Lagyan mo na ang buhok.
Bok.
Oh, <laughs> curly yung buhok niya eh. Curly.
Lagyan mo ganon, ganon.
Oh, negra siya, negra. <laughs>
Lagyan mo ng katawan, dali, katawan. Didikit-dikit.
Mel, alis siya, Mel, madilim. Ano, Mel, ilaw.
Katawan.
<laughs> Naging ano eh, cartoon.
Lagyan mo ng ganon, dali, ganon. Ano yan? Ano yan?
Oh, erase mo, erase.
Ay, sarap tayo. Pero may ako sa'yo, Miel. Ayoko niya. Luwag. Ay, luwag.
Nahiram naman kami kanina. Kumain kita kanina ha.
Erase mo na.
Nasaan yung sa inyo, Jade? Ganyan, malaki.
Nasira. Nabasa ang ano.
Leeg lang, leeg lang, leeg. Yan na leeg.
Ano yung dinodrawing mo, Mikee?
Ito oh, lahat sila. Pintat.
Ano yan?
Ito po.
Ah.
Para pintat. Gusto ko yun eh.
Kwintas? Tao yan, tao?
Ako to, di ba? Kulang.
Saan lobo dyan, lobo? Drawing ka lobo.
Baba.
Lagyan mo ng ganon.
Laba? Eh.
Oh, galing ah!
Yan. Di talaga matuldok.
Ay, ka.
Yan. Lagay mo lobo.
Ano yan, lobo?
Ah.
Nag-draw siya ng tao. Andiyan ano.
Ano naman?
Lobo.
Ano naman?
Kamay.
Flower, flower.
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 Flower. Ano naman? Naman, baby.
Jollibee?
Ako na.
Sa isip at diwa,
Tamay.
tila nalilito
Tamay, tamay. Ulit dito, ulit. Tamay. Tamay lang. Tamay. Ala, wala na.
naririnig mo ba?
Taro-taro yan. Yan, yan, yan.
Ang galing ah. Kamay, Mikee ah.
Tama. Yan naman. Aba, ate. Yan. Yan.
Nananatili ba
Ano yan, Mikee?
Yan.
Ano yan, Mikee?
Hindi. Dito yan.
sugatan ng damdamin
Tali yan.
Ay, tali? Tali yan?
Opo, hawak ito.
ka? Sa bawat araw, bawat tibok ng puso.
Tatamay, cute. Ano naman?
Ano ba?
Nanon. Nanon. Nanon.
Ay, ano to?
Nanon. Nanon. Nanon.
Ano?
Ano to? Ito lagay ko. Lagay dito, di ba?
Nga po.
Ah, cute. Dito, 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 dito.
Pero may ako, Mel.
Ah! Lagay ko yun dito. Cute. Ito, ito, ito. Ito. Ang liit yan. Tulad yun eh.
Ay, yung dinodrawing mo, Mikee.
Ito oh, awang. Tutok yun eh.
Ay, yung baby, yung bata, naghawak siya ng balloon.
Oh, ito yan eh. Ito.
Ah.
Awak na. Awak na. Dito awak na, di ba?
Opo.
Ano naman ito naman?
Gusto mo na mag-school, Mikee?
Ah. Wait lang, mamaya na ako school. Kuya.
Hindi, ikaw ba? Gusto mo na mag-school? Ilang taon ka pa lang? 2 ka pa lang, di ba? 2? Hindi, 2. Ganon, di ba? 2. Ganon, 2. 2. Yan, 2. Ganon, 2. Ganyan, 2.
Ito.
Daw. Patay na yung paa niya.
Ito daw. Ito. Ito lang tula. Tula dito, di ba? Wala.
Aking puso.
Yung niya. Andito naman, di ba?
Opo.
Wala. Pintat. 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 Bakit ang putol? Ha?
Pinutol ko.
Bakit mo pinutol? Nakakalang na!
Liit.
Putot! Ulit.
Ang galing, Mikee, ah. Ang galing drawing, Mikee. Pag si Mikee marunong na mag-drawing, bibilang ko siya ng Baby Alive. Di ba, be?
Putol. Net na. Pepe.
Hindi na. Ay, <laughs> pinapatulog mo yung baby mo. Drawing ikaw ng baby.
Love ko lang.
Love mo yung baby.
Ang liliit. Opo.
Sige, pag maganda yung drawing, bibigyan ni Mami ng Baby Alive. Di ba, bibili tayo Baby Alive, Mikee?
Opo. Opo. Ulan na yun.
Ganda yon.
Opo. Opo. Dito pwede. Ala! Butot eh. Ate, pabayaan mo na yun. Hindi nakakalakad yan.
Ano yan?
Wala. Hindi yan.
Bura na, bura na, bura.
Nagkamali.
Hindi, lobo.
Ay, drawing ka lobo. Ano yan?
Ayos ko na eh.
Ano mo nga siya? Videoin mo. Tutok mo to, be.
Mayayos ko lang.
Ah, magkano?
Ano yan?
Ano yan, globe?
Ano yung nidrawing mo?
Lobo.
Lobo?
Lobo.
Text ko lang yung globe.
Galing ah.
Ay, kaya ko na lang. Ako na lang video dyan.
Yung wag mo ano yan, binibidyo nga niya.
Nangagas ate ah.
Ako na lang video.
Ganda naman yan.
Bilis! Ako na lang. Na, wala pa na!
Ayun na. Wala. Wala na mata.
Favorite ko yun.
Wala na mata.
Wala daw.
Ako Lobo to, lobo kaya.
Kaya naman
Ganda naman yan. Ah, drawing ka na, dali. Drawing ka na.
Dito?
Galing ah. Ano do drawing mo?
Ganon, no, ganon.
Dami naman drawing mo.
No, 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 no. Yan.
Bibili ka.
Lobo, lobo.
Drawing ka dyan, baby. Dali. Para may baby alive ka.
Baby. La, yung
Ah, mami ah.
Hindi, naubusan eh. Tinintay ko pa yung naglo-load. 5 na lang.
Bakit?
Tagal pa po ba?
Hindi, saglit lang yun. Isulat mo na yung number mo.
Anong do drawing mo? Baby alive na drawing ka na, baby alive.
Wait lang!
Mami yung si Mel.
Dalhin mo ko doon!
Mel kasi.
Dito lang ako. Takbo natin dito.
Magkano siya? 25?
Ow!
Is to hold you
Ako na ako maghahawak niyan. Ano? Ako na maghahawak dyan.
Yan.
Naputol!
Yung.
Wait lang! Ayos ko lang eh. Yan, lobo, lobo.
Yan ang likot mo.
Lobo.
Ako nga nandyan.
Lobo. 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 Lobo.
Okay na, bibidyo ko na siya.
Lobo.
Yes, yan, Jake.
Lobo, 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 lobo.
Mikee, urong ka doon. Urong ka.
Ano?
Hindi ko kita eh.
Ano yun? Ano ito, lobo ah?
Urong. Opo.
Amay.
Saan galing mo yung tubig?
Wala, paikot-ikot lang.
May naghihigop.
Oo. Sino, Mikee?
Lang, bigyan mo ako.
Dali mo.
Ito,
Okay.
Nilagay na lang mi yung ano, dilaw.
Okay. Okay. Laba.
Okay, what's next?
Laba.
Ano the drawing mo sunod, Mikee?
Laba.
Lobo?
Laba.
Drawing mo car.
Laba.
Car.
Laba.
<laughs>
Laba.
For the kiss.
Si Miel, di pa.
Laba.
Yun o, may car. Oh, yun ang car. Ah, dala sila.
Lobo. Lobo. Lobo, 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 lobo!
Car! Car!
Lobo, di ba?
Continue eh. Ah!
Hindi naman lobo yan eh.
Bakit? Lobo. Lagay ko dito lobo ulo.
Ay, lalagyan mo ng ulo. Circle muna. Pag drawing ng lobo, circle muna.
Okay. Hindi yan.
Ikot-ikot siya. Ha?
Ano muna? Balon. Balon na.
Oh, balloon.
Balon lang ah. Balon muna. Taon. Dito.
Saan galing to?
Hindi.
Ah, sa Qatar. Sino yan? Iyan?
Yung?
Ba!
Ito.
Hindi.
Hindi ko ayun eh.
Galing Qatar.
Pizza! Sino bibili ng pizza?
Ako!
Meron ka na dyan. Sino bibili ng pizza? <laughs> Pizza.
Ako!
Uy, Mikee, ano na yung drawing mo?
Meron ka na.
Ayaw mo na?
Dito.
Sino bibili ng pizza?
Ako.
Ano na naman yan?
Sino bibili ng pizza? Pizza, pizza.
Ano yung drawing mo, tao?
Lito, liit.
Liit. Ano yan? Nasaan yung eyes?
May ayos ko dito.
Nag-beatbox.
Ilong.
Meron daw.
Ilong.
Eh.
Bata.
Laro daw.
Ilong.
Wow, parang spider ah.
Ta.
Kaya mo yan ha?
Saan mata?
Tapos mo?
Ito. Ito ba, ito ba, ito ba?
Ah.
Ah, pero kung una dyan, kung ka.
Ito.
Kung ka.
Ito.
Dito!
Ito.
Usap mo!
Ito.
Usap mo yung paa mo.
Ito.
Pero sa...
Ito. Ito.
Uy.
Ito.
Papa.
Ito. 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 Lobo! Hindi. Tao na! Hindi ko ayos. Na.
Oy, tumaas ka!
Okay.
Tama.
Bata.
Pumunta ka doon sa taas.
Ang galing, Mikee, ah.
Ilong.
Drawing, ah. Mata. Ano yung tao?
Yan, tiyan mo.
Po.
Ba't naka ano yung ka-side view eh?
May laro dito, di ba?
Hindi, tulad ko ng tao.
Oh, may message sa'yo.
Hindi yan, di atin yan. Hindi yan tao eh.
Ba't mo binura? Pangit?
Hindi tao to. Tao, hindi tao to eh. Hindi lang tao.
Ayos ko lang.
Aray nga! Kulay lang ito.
Tao muna dito lagay ko. Nanda yun eh.
Sige.
Dito ko yun. Tao. Ha? Linis ko lang. Ha? Ha?
Ano yan? Binubura mo na.
Sige, sulat ka. Sulat ka dyan.
Ko lang. Tao. Mina yun eh.
Mami, gamitin ko to ha. Haram lang ako. Ha?
Uy, Mikee, ano na to? Ayaw mo na? Ligpit ko na? Hindi na ikaw drawing.
Tao. Di. Uyak ko lang ito, baby.
Han! Han! Tingin ka nga. Ano yung sinaing ko? Ikaw pala na-istorbo. Hawakan mo nga, Jade.
Edit, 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 edit.
Focus mo siya. Pag nakano na yung camera, hindi naman ano yun.
Anong drawing mo?
Hindi, baby lang. Mamaya tao, bam.
Ah, Barbie.
Maya tao eh. Maya tao. Maya ko. Yeah. Hindi yan, baby.
Ate, paano niya mapindot?
Baby.
Paano to?
Ano yan?
Ginagawa mo?
Baby.
Ito video.
Yan.
Hello, baby.
Camera ko? Ama!
Ako.
Ay, nako, Mike, yan.
Hindi yan.
Nangingialam ka na naman eh.
Hindi yan eh. Hindi yan eh.
Ayan na, naghang na. Kasi binilhan na nga kayo eh. Cellphone pa pinapakailaman mo.
Ayaw ko to. Ay, ito akin. Ito. Hala! Hindi, tayo lang ito. Ayaw ko yun. Hindi ko kita.